Okay guys, so maayong buntag, no? Ah, magandang umaga na po sa lahat. Okay, kahapon, no, ah, patuloy pa rin lumalabas ang ating mga number. So continue lang tayo ha. Kahapon, so sa eskalera natin is lumabas yung ah, three four two, no? So sa binigay ko dito. Okay guys, so hot pair natin, guide natin is one two nine. So lumabas ang number natin is nine zero five, five zero two at saka three four two. So tatlo lang ang lumabas, no? Pero uh, patuloy pa rin to hanggang uh, thirty ng buwan, no? So meron tayong uh, next nito is uh, nine three four, one four three at saka one five zero. Yun lang ang hindi pa lumalabas sa Martial Law of Code. So gawin nyo to guys, i-maintain lang nyo to. Manalo kayo dito, lalabas pa itong mga number na to. Okay? Lalabas, lalabas talaga tong number na to. So nasa inyo lang kung gusto nyo mag-double, pwede kayong mag-double ha, three four four or four four three, uh, zero five zero or five five zero. Pwede kayo mag-double dito kung uh, gusto lang nyo mag-double kasi hot pair na to eh. Lalabas talaga to ngayong buwan. Okay guys, so advance congrats na lang sa inyo ha. So kita-kits lang tayo pag lumalabas yan. Thank you and God bless. Bye-bye.